Tinawanan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang alegasyong sangkot siya sa illegal na droga at muntik pang maparade dati ng PDEA. Na-corner si P B B M ng mga reporters matapos dumalo sa isang event sa Pasay. Pero imbis na sagutin ang issue, natawa na lamang ang Pangulo sabay mabilis na umalis sa venue. Unang umingay ang issue noong Abril matapos kumalat ang ilang dokumento ng PDEA na nag-uugnay umano kay P B B M sa droga na muntik pa raw targetin ng raid sa Makati noong twenty twelve kasama ang isang artista. Tinawag na itong peke ng PDEA at tinalakay din sa unang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong nakaraang linggo. Tingin ni Committee Chair Senator Ronald Bato de la Rosa, totoo yung mga dokumento. Pero sa parehong ambush interview kahapon, iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin na gawa-gawa lamang ang alegasyon laban sa Pangulo. Nauna na rin yan nabanggit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang prayer rally na ginawa sa Davao. Pero pinabulaanan na rin ito mismo noon ni P B B M maging ng PDEA.